Programang It's Showtime, papalit nga ba sa tahanang pinakamasaya? Matatanda ang kamakailan lang ay ginulantang ang publiko sa biglaang pamamaalam sa ere ng noontime show na Tahanang Pinakamasaya sa Kapuso Network. Maraming espekulasyon ang lumalabas na di umano'y dahil sa mahina ang ratings at nalulugi na umano ang nasabing show kaya itinigil na ito. Marami namang mga netizens ang nalungkot sa pagkawala ng programang Tahanang Pinakamasaya, na kung saan ay marami ring natutulungan dahil sa mga papremyo na ibinibigay nila sa mga tao. Kasunod nga nito, ay viral ngayon sa social media ang usap-usapan na ang programang It's Showtime ng A B S C B N ang papalit umano sa slots ng Tahanang Pinakamasaya sa Kapuso Network. Kumakalat ang balitang ito sa iba't ibang social media outlets kung saan nga ay trending topics ito. Totoo nga ba kaya ang mga naglalabasang mga chika na ang Kapamilya Noontime Program, na It's Showtime ang papalit sa Tahanang Pinakamasaya? Marami na kasi ang naglalabasang balita na di umano, inaayos na lang daw ng mga A B S C B N at G M A seven ang ilan pang mga detalye at mga kailangan bago isa publiko ang magandang balita. Maski ang talent manager na si Ogie Diaz ay kinukulit ng marami kung ang kapalit nga ba ng Tahanang Pinakamasaya ay ang It's Showtime ng Kapamilya. Dahil nga rito ay marami ang naghahangad na sana ay mapunta na sa G M A seven ang pagpapalabas ng programang It's Showtime, gayong wala naman na ang programang Tahanang Pinakamasaya. Matatanda ang ipinapalabas na ang Kapamilya Noontime Show sa G T V simula noong July two thousand twenty-three na pagmamay-ari rin ng G M A seven. Sa latest episode ng Showbiz Update sa YouTube channel ni Ogie Diaz, ay napag-usapan nila ang mainit na chika ngayon tungkol sa It's Showtime. Mukhang nakakasilip ng pag-asa ang mga netizens dahil sa mga pinahayag ni Vice Ganda. Say ni Ogie Diaz, ang tinutukoy niya ay ang sinabi ng Unkabogable star na better days are coming, kaya nga yung mga madla ngayon, yun ang pinapalagay nila na baka ang tinutukoy daw ni Vice Ganda ay ang It's Showtime na nga ba ang uukupa ng Tahanang Pinakamasaya slot. Say pa ni Ogie, kung totoo man daw ang balita ay pakiramdam ng talent manager, magkakaroon ng co-production sa pagitan ng Kapamilya at Kapuso. Samantala, sa ngayon ay wala pa namang pahayag ang parehong kampo hinggil sa trending topic ngayon. Maraming netizens naman ang nagbigay ng kanilang samot-saring reaksyon.